Naligo siya ng ano, ng swimming pool.
<laughs>
10 years old pa ata siya. Di ba?
Oo. Hello. Follow the leader, leader. <laughs> Mga nalasing na to sila.
Madam Daisy. Madam Daisy, madam.
<laughs> Andito na kami.
Ang sexy na si Daisy.
Ipasa mo sa akin yung video natin kanina, Ging. Oh, ako na mag-post. Ay, tag na lang.
Ikaw na lang lahat.
Sige.
Ikaw na lahat ko.
Sa cellphone mo.
Oo.
Itatag ko.
Ay, huwag mo nang itag sa akin.
Ay, hindi. Sa cellphone mo eh. <laughs> Follow the leader, leader. Follow the leader. <laughs> Ang susi ng bahay ko nasa kay auntie pa naman.
Ay?
Kukunin pa niya yan sa ano, sa kabila. Ay, kasexy naman, oy. Parang 20 years old eh. Follow the leader, leader. Sige. Sige.
Nasa
Ay, wala akong ano, bakit wala tong ano, light?
Camera lang.
Ay, walang light. Bakit wala tong light sa hold on? <laughs> Ang dilim. Sige, walang aso, walang aso. <laughs> Ay, hala, iniwan na tayo, oy. Follow niyo yung ano isa. Walang aso, okay lang yan.
Putang ina, Chi.
Eh, puta.
Chi, wait lang, Chi, wait lang.
Hindi.
Wait lang,
Hindi yan mangangagat.
Wait lang, Chi. Chi, wait muna.
Pag umaaw, aw, aw, awin daw natin. Hindi, hindi, takot. Hindi ito mangangagat. Ano lang. Normal lang. Ano, maraming tae dito, ha?
Ha?
Maraming tae.
Ay, himala daw, ante, ha?
<laughs> Hoy, antayin mo kami. Ala, iniwan lang tayo. Auntie Daisy.
Napagirok, Chi. Oh.
Antayin mo kami. <laughs> Alam, mga lasing pa to. <laughs> Nahihilo pa ako. Antayin mo kami. Ayan, sabi ko na nga ba. Shh! Ayan na. Ali, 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 ali.
Chi, move na siya, Chi.
Hindi. Ay, may ano ka eh. May pamalo ka, takot ka.
Mas pa.
Akin ang ayan. Papaluin natin yan. Ay, ha?
Meron pa dyan?
Wala, wala. May tae lang dito.
Ay, ilaw.
Ilaw.